Sa aking video. Nandito tayo sa loob ng aking sagingan mga farmers. Yan. Halos malalaki na yan. Makikita nyo sa aking video. Yan mga farmers. Sa tag-ulan, alisin na natin saging para mas magandang mag-video mga farmers. Para makita nyo yung ating excelsa na napakadaling buhayin. Sa simpleng paraan natin ng pagtatanim mga farmers, halos naparami natin yung excelsahan natin. Hanggang sa ibabaw yan mga farmers. Ang gagawin natin, tatamnan natin ito ng durian. Kumbaga madalang mga farmers. Kumbaga dapat merong pupunta tayo rito. Kumbaga ating lilinisan yung ating durian mga farmers kasabay ng ating mga kape. Yan, kita nyo sa aking video yung ating mga excelsa dito sa ating sagingan mga farmers.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Hanggang April tayo magtatanim tulad nitong ating seedling. Ayan o, makita nyo sa aking video, halos ang gaganda ng tubo mga ka-farmers. Itong ating seedling mga ka-farmers, pang mahirap, hindi pang mayaman. Kumbaga sanay siya sa initan. Farmers, shout out sa mga nagtanim ng kape at ibang mga seedling gaya ng ating tinatanim mga yung ka-farmers, yung durian. Kumbaga sa pagtatanim natin, nagpupunta tayo ng farm. Kumbaga kung wala pang hinog, sabayan natin ang pagtatanim. Kahit na anong seedling yan mga farmers, ating itanim. Lilipas ang panahon mga farmers na sa tulong ng kape, nagawa nating magpalaki ng isang klaseng produkto gaya ng durian. Kumbaga nagkape lang tayo. Ang iniisip natin pag patungkol sa kape, hanggang kape na lang. Kumbaga naggulay man tayo, lilipas ang panahon ng mga farmers na tumatanda tayo. Yan ang hindi natin maiwasan, yung pagtanda. Hindi tulad niyan mga farmers, nakapagtanim tayo ng iba-ibang produkto gaya ng durian. Isipin nyo, nagdala lang ako ng 10. Hindi na ako nagdidilig, kumbaga na andoon. Pagpasyal ko mga farmers, pagka-harvest ko, aking nadidiligan, aking din nalilinisan. Kumbaga isang trabaho lang, tulad nito mga farmers. Pagpunta ko uli sa farm, magdadala ako ng 10. Yung mabilis na paraan mga farmers. Kung hindi natin kaya yung 10, di 5 o kaya 3. Ang importante mga farmers, nakapagtanim tayo sa araw na yon mga farmers. Mga farmers, ito yung handa na natin iakyat. Yan o. Lalaki na mga farmers oh. Kumbaga pagtanim natin ito, kada punta natin nagtatanim tayo. Yan ang kagandahan mga ka-farmers. Ang bilis nating makapagpalaki ng farm. Tulad niyan, nakapagpalaki tayo ng durian sa simpleng paraan natin, ating impunla sa taon na yon mga farmers. Kumbaga nagpunla tayo ng April, kumbaga may malalaki na tayong seedling mga farmers. But January ako nagtatanim. Farmers, iyan yung panahon na kumbaga iyan yung Maluwag tayo. Yun ang paraan natin na hindi maulan. Kumbaga pwede naman natin itanim kahit nag-aaraw. Tulad niyan mga farmers, oh. Sa laki niyan mga farmers, at yung seedling natin halos sanay na. Kumbaga sa isang trabaho lang, kumbaga kung sisimulan natin ng April, baka hindi natin maitanim to lahat mga farmers. Di gaya ng papasyal-pasyal tayo at alamin natin kung yung halaman natin ay dinadamo. Yun lang gagawin natin. Kumbaga nasa farm na rin tayo, ating lang linisan. Kumbaga pag may namatay, ating palitan. Tulad nito mga farmers, ating iakyat itong natitira nating seedling. Susunod, yun naman ang ating itatanim mga farmers. Farmers, ito na lang natitira natin. Ang isusunod natin, iyon na. Kumbaga, pag akyat natin mga farmers, ito na yung isusunod natin. Yung halos 100 mga ka-farmers, at yung nandoon pa natin, halos 100 din, halos 300 na durian ang maitatanim natin ngayong taon mga farmers, kasabay ng ating kape. Farmers, yung mga seedling natin, hindi natin kinakailangang patulugin. Ang ibig sabihin, yung patulugin, yung pagtagalin ba mga farmers. Kumbaga, yung bumibilang ng taon bago natin itanim. Ang kagandahan mga farmers, pag ang seedling natin nasanay sa initan, tulad nito. Pag inilipat natin to sa farm, halos sanay na siya. Kumbaga, yung seedling natin nasa initan, buhat ng ating impunla, nasa initan na siya mga farmers kung ating itatanim. Kung hindi naman mga farmers at pambenta dun sa mga nakalilim mga farmers.
I'm melted to you. I'm melted to you.
Mga magsisimula magtanim ng kape, kung malapit kayo rito sa Bataan, pwede kayong pumunta rito mga farmers. Marami tayong tubong kape. Yun yung pwede natin simulan para magpalaki tayo ng farm. Kumbaga, simulan natin sa simpleng pamamaraan, yung hindi tayo bibili ng mga seedling, kumbaga yung mga tubong kape na nakikita lang natin dito. Sa dami niyan mga farmers, siguro kung mga 100, 200, halos sa simula pa lang pwede na yun mga farmers. Tulad ng ating mga Excelsa. Ito nyo sa aking video. Ayan. Simpleng paraan. No? Di ba mga farmers? Yan yung mga simpleng paraan natin. Ayan. Halos ang daming bunga ng ating Excelsa. Pati na rin yung ating mga robusta mga farmers. Yan. Sa simpleng paraan. Kung paano ako nagtanim, yun ang mga umpisa ko mga farmers. Kaya ngayon ang target ko, magkameron tayo ng isang malaking durian farm. Kumbaga, yung produkto na alam natin na wala sa Bataan, yun yung aking tinatanim.